Magandang araw po sa lahat nating mga kababayan sa buong mundo. Um, ngayon po, itry natin i-explain in a simple way kung ano po ba yung ibig sabihin ni V P Sara doon sa statement niya na sinabi nila na natitreatin sila or ito po daw, daw ay isang banta sa presidente, sa asawa niya at saka kay Speaker Martin Romualdez. So ngayon, itry po nating i-explain na ito po ay hindi isang banta but it is just a hypothetical statement. Di ba ito yung palaging ginagamit ni Luistro doon sa hearing? Ang dami niyang mga hypothetical questions doon sa mga nasasakupan ni V P Sara. So para mahuli kung meron mang kasalanan. So ngayon, ito yung ginagamit ni uh, ng mahal nating Vice Presidente. He, uh, she used a hypothetical statement para tingnan natin kung ano yung uh, mahuhuli ba niya or hindi niya mahuli. So una, ang, ang sabi ni V P Sara, sabi niya na kung papatayin siya nitong nasa circle na ito, ang sabi niya, may sinabihan siya itong questionable na taong to. So sino kaya to? Posible ito yung mga supporters niya? Posibleng ito ba yung thirty-two million na mga nag-vote sa kanya? Or posibleng taga Mindanao? Or maybe posibleng ito yung mga M N, M N L F? Who knows? Pero wala siyang sinabi kung sino. Kasi nga, it is just a hypothetical. So ngayon, ang, ang itong taong to, may gagawin lang siya kapag may mangyari kay Inday Sara. Pag may mangyari hindi masama kay Inday Sara, so ito yung, ito yung kumanya na papatay niya itong nasa circle na to. So ibig sabihin, kung walang gagawing masama itong tatlong ito kay Inday Sara, so itong taong to wala din siyang gagawin dito sa tatlong taong to. Di ba? So ang tanong doon, bakit nagdagdag sila ng proteksyon at bakit sila natitreaten kung wala silang balak na hindi magawang, um, hindi magandang gawin kay V P Sara? Di ba? Is it, it's logic. So kung wala silang gagawin, so wala din gagawin itong taong to. So yun nga, bakit sila nagdagdag ng uh, protection? Pakinggan natin si uh, mahal nating Vice Presidente, paano niya in-explain ito. Talagang she is a very, very smart, a clever. Yun yun, matapang na Vice Presidente natin.
Pinipilit nila to take it out of its logical context. Abogado ako. Alam ko kung anong illegal at illegal. Alam ko kung anong actionable at hindi actionable.
Mm-hmm. Yeah.
Hindi actionable ang maghabilin ka. Hindi actionable yon. Walang active threat kung hindi ako mamatay.
Mm. Mm-hmm.
Walang mali doon. Walang illegal doon.
Mm-hmm.
Sinabi nila kahapon kung sino bang nandoon sa inyo sa uh, interview, press briefing namin. Sabi nila, oh, um, pinalaki at pina, pinalakas yung security ng First Family, ng President, dahil may threat.
Yun. Yun. Mm-hmm.
So ako, napaisip ako, nilalakasan niyo yung security niya?
Mm-hmm. Yun.
Ibig sabihin ba nun, papatayin na ako?
Yun.
Why for?
Mm-hmm.
Will you double the security?
Mm-hmm.
Diba? Itong, itong mga dictators and oppressors, unfortunately, hindi sila that.
Yun. So, yun yung example paano gamitin yung mga hypothetical questions or hypothetical statements na paano natin hulihin yung mga tao na dapat gusto nating hulihin. So magandang araw po sa ating lahat.